Sigurado ka mahirap lahat yun? Baka uh, next year meron na namang ipapasok dyan. Pwedeng sulit. Hindi ko masyado naabutan yung AKAP.
Do you have any question? Akap.
Kung
Ibali kasi wala pa tayong alam dyan eh.
baka uh, next year meron na namang ipapasok dyan. Pwedeng sulit. Para ba- bagong pangalan na naman, sulit. Para sulit sa tao. I want to express my uh, support uh, to the programs uh, of the Department of Social Welfare and Development, which play a crucial role in uh, uplifting the lives of the marginalized uh, and vulnerable sectors in our society. Uh, even during the time of former President Duterte, sinusuportahan talaga natin ito at uh, lalo-lalo na nakakatulong po sa mga mahirap nating uh, kababayan na mga programa. At uh, sa noong unang panahon, wala tayong pinipili. Uh, talagang mga mahirap ang dapat makinabang at yung mga nabahaan, nasunugan, biktima po ng disaster, dapat po uh, first hand uh, responder kaagad ang D S W dito. At wala pong pinipili o hindi po haluan ng uh, politika. Bawat buhay mahalaga sa D S W D. Ganda po ng uh, bagong branding na ito. We expect that uh, help and assistance would be given to those uh, who are in need uh, without bias or favor. Walang pili po dapat dyan kung sino po ang nangangailangan, dapat po ay makakatanggap ng ayuda, walang halong politika. Kaya nga po tinatawag itong A I C S, Assistance in uh, Crisis Situation. Ibig sabihin, hirap po ito, nasa crisis at uh, huwag pong pahirapan. Huwag pong pahirapan. Madam Chair, we already raised uh, these concerns during last year's budget deliberations. Uh, happy uh, uh, one year anniversary na po sa ating uh, pagpa-follow up. Naubos na po ang aking uh, lakas, no, sa <laughs> pagpa-follow up. Uh, sabi ko, si Sec Rex na pong bahala. Uh, kayo na pong bahala sa mga Uh, mga kababayan nating nag-aantay ng uh, tulong sa inyong departamento. Alam naman natin, sobra naman po ang inyong pondo. Uh, hindi naman po kayo naubusan ng pondo. Kung pwede nyo naman pong i-flash sa screen kung magkano pa po ang inyong mga balanse. Minsan nga, magiging, uh, I'm sure, before the year ends, uh, magiging uh, unutilized pa kayo sa inyong uh, pondo. Habang ang mga kababayan natin, ay nagmamakaawa, walang pamasahe, walang pambaon, walang pangkain, walang laman ng tiyan, naghihirap po, naghihirap. Ibig sabihin, huwag pahirapan.
For as of today, uh, we only have, we of the thirty-four billion, ang natitira utilization rate po natin ay,
Ang problema dyan, Secretary, paano yung mga targets ninyo? You have movable goalposts. Ang hirap ng ganyan.
Madam,
Parang paano natin itatrack yung project na yan?
Madam Chair, we would adjust it.
Lumalobo yung gastos, pero yung beneficiaries remains the same. Ganun ba yun?
No, we would also adjust it based on the new augmentation that we would get
Budget nyo for twenty,
for the A I C S twenty twenty-four.
kumusta naman yung cash ninyo ngayon? Parati na, parati natin narinig na walang cash doon sa mga lugar na maraming regions daw na walang uh, cash. Yung may mga bagyo na regions, walang cash. Pero yung mga walang bagyo, may cash. Tsaka sa Rex, napapansin ko, pag uh, may bagyo, yung lugar na kailangan talaga yung cash, yung sinasabi, kulang yung cash, walang pambaon. Pero yung walang bagyo, complete, sobra-sobra yung cash. Bakit ganun?
No, Madam Chair, minsan ho talaga hindi maiiwasan na merong kalamidad sa isang lugar at yung existing niya na cash eh para lang sa regular niya na programming. Pag ganoon, dali-dali ho kaming nagpupunta sa D B M para amendahan ang aming monthly disbursement plan para mabigyan ho kami ng cash.
Sec Rex, uh, during the uh, D S W D budget hearing last year, no? Almost one year na po, September twenty, twenty twenty-three. Today is uh, September sixteen, twenty twenty-four na po. Uh, barely four days na maging first anniversary na po yung aking uh, pagpa-follow up sa inyo. And uh, you assured us and promised that the D S W D will uh, conduct payouts for validated list of qualified beneficiaries that need assistance. Ito po yung mga nasalanta ng bagyo twenty twenty-three. So nagka, nagkabago, nagkaroon na tayo ng bagong cycle ng mga bagyo ngayong taong ito. Tapos na po, isang taon na pong nakakalipas. Di ba sa PAGASA nag, nagpapalit ng pangalan bawat uh, taon? Uh, kumusta na po itong uh, validated list of qualified beneficiaries? Uh, karamihan po ay mga nasalanta ng bagyo, baha, at mga indigent na nangangailangan po talaga ng tulong. I once again raised this during the budget interpellations in plenary last November sixteen naman po ito. Umabot na po tayo sa twenty twenty-four. Uh, sabi ko nga, naubos na, napagod na po ako sa kaka, uh, follow up nito. On record, sabi ni Secretary uh, Gatchalian, uh, Just submit the list and the D S W D will uh, pay them out. Promise po ito ng D S W D Secretary, commitment nyo po ito sa taong bayan. Uh, nakapagsumite na po ang L G Us ng mga qualified beneficiaries. Ito talaga yung mga mahirap. At uh, kumusta na po ito? At gusto lang natin marinig kasi hindi ko na po nasubaybayan po ito. Uh, ilang beses na po natin finollow up. Sa totoo lang, uh, hindi naman dapat magmakaawa ang mga kababayan nating mga mahirap, no, na makatanggap ng tulong sa D S W D. Mandato po ng D S W D na tulungan po ang mga mahirap nating kababayan. Unang-una, pera po ito ng taong bayan. Dapat po ibalik po ito sa kanila. At sabi nyo nga, bawat buhay mahalaga po sa D S W D.
Madam Chair, wala akong pinipili sa D S W D. Our social workers are trained to look at every single case blindly. Meaning wala ho siyang, pag pumunta yan sa opisina namin, hindi niya sasabihin sino ba nag-refer sa inyo. May referral o walang referral, gagawin at gagawin ng aming mga social worker. Madam Chair, the initial list na mag-anniversary na ho, unfortunately, we get a lot of lists from so many people. Natural ho yun. Mga stakeholders, mga L G U, magpapadala ho sila ng listahan. Sasabihin na, tignan nyo to kasi nangangailangan itong mga to. As mentioned before, the list given to us in the last budget hearing did not pass the lens of our social workers. Uh, we can gladly submit that list that what came from the office of Senator Go one year exactly from the last budget hearing. It did not pass because sa mata ng aming mga social worker, hindi po mahihirap yon. And we've communicated that to the office of Senator Go.
Wala ho kaming listahan mul- mula sa amin. Meron pong mga L G Us na mga uh, nabahaan, uh, na salanta.
Ma-
Sila po ang nagsasubmit sa inyo through uh, your uh, regional offices, uh, through your office.
Madam, yeah.
At uh, nasa inyo na po yung uh, validation na to at uh, nakasalalay na po sa inyong mga kamay.
Yeah.
Hindi po kami makikialam dito sa listahan kung sino pagbibigyan po ng uh, mga L G Us.
Madam,
Kayo po ang mag-identify, kayo po magdidetermine, kayo po nakakaalam kung sino yung mahirap. So ngayon, kung sinabi mo na hindi sila qualified at hindi sila mahirap, eh di nakikinig naman po ang publiko.
Madam Chair, if I may be,
Di klaro naman po na per D S W D ay hindi po sila qualified sa inyong uh, tingin. May tanong lang po ako sa inyo, sino sa mga binibigyan nyo ng ayuda ngayon, sino na qualified? Sigurado ka mahirap lahat yun?
Yes, Madam Chair.
Sigurado ka?
Yes, Madam Chair.